Amen. Ayan, maganda, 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 magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin sa araw na ito. Amen po ba? Amen. Ayan, <laughs> samahan niyo po ako, sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos, patungkol sa Ebanghelyo, kung paano tayo papatnubayan at gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. By the way, ako nga po pala, ngayon pala ay ano, ano bang Thursday natin? Um, kasi Terrific Tuesday. Naku, wala pa akong maisip sa Thursday, mag-iisip ako. Ngayon po ay Huwebes. <laughs> Ayan. Araw ng Huwebes. Yan. It's, it's payday! Yay! At, at ang ating po pagninilayan ay galing po dito po sa New Testament. Ang uh, Pinoy version, Catholic Edition. Okay po? At uh, handa ka na ba para sa ating pagninilay? Kung handa ka na, tayo ay manalangin na, no? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name, Amen. Ang ating pong ebanghelyo para sa araw na ito ang mula po kay San Lucas, chapter sixteen, verses nineteen to thirty-one. I bet alam niyo na itong story na to, no? Ito yung story tungkol kay Lazarus. Ah, handa ka na ba? Ito na. Merong mayamang lalaki na, kas- ah, na nakasuot ng mamahaling damit at sagana sa pagkain araw-araw. Nakahiga sa tabi ng gate niya ang pulubing si Lazarus, na punong-puno ng sugat. Gusto niyang kainin ang mga tirang pagkain na nahuhulog galing sa mesa ng mayaman. Dinidilaan naman ng mga aso ang sugat niya. Namatay ang pulubi at dinala ng mga angel sa tabi ni Abraham. Namatay din ang mayamang lalaki at nilibing. Sa gitna ng paghihirap ng mayamang lalaki sa impyerno, tumingala siya at nakita niya si Abraham sa malayo at si Lazarus sa tabi nito. Sumigaw siya, "Tatay Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan niyo po si Lazarus na isawsaw sa tubig ang dulo ng daliri niya at basain ang dila ko. Kasi hirap na hirap na ako dito sa apoy." Pero sinabi ni Abraham, "Anak, naalala mo ba nung buhay ka pa, tumanggap ka ng mga mabubuting bagay at masasama naman ang tinanggap ni Lazarus. Pero ngayon, nag-i-enjoy siya dito, habang ikaw naman ang nagdudusa.
Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin. So hindi makakatawid ang mga nandito at hindi makakatawid ang mga nandyan. Sinabi naman ng mayamang lalaki, kung ganun po, please Tatay Abraham, papuntahin niyo po si Lazarus sa bahay ng tatay ko para mawarningan po niya ang lima kong kapatid na lalaki at nang hindi sila mapunta rin sa lugar na pagdurusang ito. Sumagot si Abraham, nasa kanila ang mga kasulatan ni Moses at teachings ng mga prophets. Yun ang pakinggan nila. Sinabi ng mayaman, hindi po sapat ang mga yun, pero kung magpapakita sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, magsisisi sila at tatalikuran ang mga kasalanan nila. Sumagot si Abraham, kung hindi sila makikinig kay Moses at mga prophets, hindi rin sila maniniwala kahit may bumangon pa sa mga patay. Amen. Lord, sa araw po na ito, kausapin niyo po kami, bigay niyo po yung inyong mensahe sa amin sa araw na ito, Lord God. At nang sa gayon ay may, maisabuhay namin. At hindi lang yun, Lord, at uh, maibahagi namin ito sa aming kapwa. At maging daluyan kami ng iyong mensahe, maging daluyan kami ng iyong pagpapala. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Napakaganda ng ating pagninilayan. Ay, bet narinig mo na to yung kwento ni Lazarus, di ba? Meron pa nga niyang mga naabutan ko, no, nung palabas, nung kabataan namin, meron yan sa storybook, tsaka sa Flying House. Pero <laughs> hindi yung pag-uusapan natin. Alam mo, nakakatawang isipin, kadalasan ang ating nagiging reflection dito, eh sana maging, alam mo yun, matulungan natin yung mga nangangailangan, ano? Para bagang na-identify natin kadalasan yung sarili natin dun sa mayaman, o kung hindi man, tayo yung mahirap. Pero alam niyo mga kapatid, oh, ay, hindi pala, hindi pala mahirap, tayo yung si Lazarus na naghihirap. Ayan, ah, kinokorek ko lang na konti, okay? Pero alam niyo kadalasan mga kapatid, ito yung medyo hindi natin nakikita, no? May mga pagkakataon sa ating buhay na ikaw yung mayaman, ikaw yung parang mayaman na meron kang natatanggap na maraming biyaya. At yung mga nasa paligid mo ay parang si Lazarus na hindi nakakatanggap ng mga biyaya. May mga pagkakataon din na ikaw ay parang si Lazarus kasi yung mga nasa paligid mo nakakatanggap ng biyaya. Pero ano bang binaba, ano ba, ah, ito yung, ano ba sa tingin niyo yung, yung isinishare ni, ni Jesus dito? Ako po, ito yung aking reflect, ito po yung aking reflection ha, patungkol dito. Ito po yung aking, uh, uh, ito po yung mensahe na, na natanggap ko. Ito, ibahagi mo, ito yung pagbabahagi mo o pagbabahagi natin yung mga biyayang natanggap natin o mga biyayang natatanggap natin sa mga taong nangangailangan. Yeah, kadalasan na lang, di ba? May, may mga pagkakataon naman na, kumbaga, nasa kalsada ka, may namamalimos, di ba? May mga, kuma, kung ikaw ay nasa sasakyan, merong kuya, kuya, pembarya, yan, di ba? Kuya, kuya, pengi naman ganto, di ba? Minsan napapaisip ka, totoo ako, may mga, may mga ganyan din po ako, no? Napapaisip ko, totoo ba itong nangangailangan? Totoo bang may kailangan? O parang dahil may nag, may nagbigay, eh, naging Parang trip na lang nila. Pinag, na-experience ko po kasi yan at sa totoo lang, ano, yung mga, one time nagda-drive-thru kami, tapos biglang may mga nagtatakbuhang mga bata na galing, parang galing sa isang bahay. <laughs> Kasi kapitbahay nila yung McDonald's, gano'n. Galing sa isang bahay. Ay, nagbanggit pa ng brand, eh, no? Tapos parang namamalimos sila, eh. Hindi naman sila yung, alam mo yun, yung, yung parang napag, sorry ah, so pasensya na po, patawarin niyo po ako. Pero yung parang na, na, natripan lang kasi merong, na, kasi nakatanggap, merong nagbibigay. Pero alam niyo kapatid, ito yung, ito naman yung isa sa na-realize ko. May mga pagkakataon din na talagang may mga taong nangangailangan. 'Di ba? So kung ikaw, yung, duda ka, duda ka na ayaw mong bigyan, duda, yeah, may pagdududa. Sig- tapos gusto mo pa rin tumulong, marami naman tayong foundation o kaya yung Mercy Ministries ng L O J na pwede mong bahagian ng iyong pagtulong, hindi po ba? Tapos, wag mo isipin, eh, hindi, marami na nagbe-bless dyan, marami. Hindi. Kasi kung ganyan palagi ang ating mindset, naku, wala na tayong natulungan, di po ba? Wala na tayong nabahagian. Pero alam niyo mga kapatid, there are always, always po ah, always, an opportunity to help others. Maybe not just in finances. Hindi lang talaga sa, sa pina-, financial na bagay. Kasi pag sinabing naghihi-, mahirap, di ba ang inisip kagad, pera. Di ba pagkain. Maaaring yan, totoo yun. Number one naman yun, tubig. Yan, number one, clothing. Number one. Pero may mga pagkakataon din na may mga tao naghihirap spiritually. Hindi po ba? Katulad na nga nung nakakatawa nga yun sa dulo, di ba? Parang sinasabi, Lord, papuntahin mo si Lazarus sa mga kapatid ko para hindi sila matulad sa akin. Eh, ang sabi naman ni Abraham, hindi pala si Lord, si Abraham. Sabi naman ni Abraham, eh, nandiyan naman yung mga, andyan naman si Moses, andyan naman yung mga prophets, di ba? Yung mga salita nila. Eh, Lord, hindi sapat yun. Ay, Lord ulit, Abraham, Tatay Abraham, hindi sapat yun eh. Kung makakita sila ng patay, ha? <laughs> Na muling nabuhay, ha? <laughs> Di ba? <laughs> Nakakatawa, no? Pero isipin nyo, anong, anong gustong sabihin ng Panginoon sa atin dito? Ako naniniwala ako, no? Ito po yung aking men-, isa pangalawang mensahe na natanggap ko. Hindi natin matatanggap yung dapat nating matanggap kung tayo mismo, eh, hindi natin tinatanggap si Lord sa ating buhay. Kung hindi natin, hindi tayo nakikipag-usap sa Kanya, kung hindi natin binabasa ang Biblia, kung hindi natin, hindi tayo nagdadasal, hindi tayo nakikipag, hindi natin pinalalalim yung ating relasyon sa ating Panginoon. Eh, paano pa na, paano pa kaya kung kahit may nabuhay na patay dyan, baka isipin mo, uy, zombie, pandemic. Kaya, Hindi ka na, di ba? Oh. Kaya in a one way or another, mga kapatid, eto, dalawang bagay nga po, no? Tayo'y magbahagi ng ating mga biyaya sa ating kapwa. Pangalawa, tayo'y mag-, tayo'y maging, ma-, maging aware na dapat mas palalimin natin yung ating relasyon sa ating Panginoon para sa tuwing may mga pagkakataon na kailangan natin siya mapakinggan, maramdaman, alam natin na siya yon. Amen po ba? Ayan. Tayo po ngayon ay manalangin. Lord, woo, salamat. Lord, Lord, salamat. May mga pagkakataon sa aming buhay na kami binibiyayaan mo. May mga pagkakataon, Lord, hindi man namin na ibabahagi ito, Lord. Kami po'y humihingi ng patawad. Pero Lord, sa pagkakataong ito, nananalangin kami na bigyan mo kami ng pagkakataon na maibahagi namin yung, yung mga biyaya sa aming kapwa. At uh, naway sa, pag, sa paggawa namin ng pagbabahaging ito, eh, maramdaman din namin ang iyong presensya at mas mapalalim ang aming, ang aming uh, relasyon sa iyo. Naway maging daluyan din kami ng iyong pag-ibig, grasya at pagpapala sa ibang tao. Lahat ng ito dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. As we also pray our, our prayer as one family, Lord, I receive every blessing, every miracle, and every healing that you want to give to me today. And because of this, I will become a rich blessing to others. Lord, I surrender my future to you. I place my entire life into your hands. I also surrender my family and friends into your care, knowing that you love them more than I can ever love them. I know and I believe that all of these dreams that you planted in my heart will come true in your time for your glory and honor and praise. I pray all this with a trusting heart in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po na ating pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Salamat po sa pag-like, pag-share, pag-like ng page. Yan. Pa, salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. God bless you. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.